Bago nila narating ang kasikatan, ilang beses muna silang nadapa at lumaban sa hirap ng buhay. Mula sa pagtatrabaho bilang crew, messenger, at street vendor, hanggang sa maging milyonaryo at household name. Ito ang inspiring rags to riches stories ng mga paborito nating artista, Part two. Manny Pacquiao, from street vendor to world champion. Mula sa simpleng batang nagbenta ng tinapay at mani sa kalsada, si Manny Pacquiao ay nagsumikap upang makatulong sa kanyang pamilya. Sa murang edad, tumigil siya sa pag-aaral at nagsimula sa mundo ng boxing, hindi para sa kasikatan, kundi para lang may makain sa araw-araw. Ngunit dahil sa kanyang determinasyon at sipag, unti-unti siyang nakilala sa ring, hanggang sa maging isa sa pinakadakilang boksingero sa buong mundo, na may walong division titles, isang record na hanggang ngayon ay walang kapantay. Matapos makilala sa sports, sinubukan din ni Manny ang showbiz, kung saan gumawa siya ng ilang pelikula, T V appearances, at recording projects. Kalaunan, pumasok siya sa politika, at dahil sa tiwala ng mga tao, siya ay nahalal bilang congressman at kalaunan ay naging senador ng Republika ng Pilipinas. Ang kanyang kwento ay isang inspirasyon na walang imposible sa taong may pananampalataya, sipag, at puso para sa pamilya at bayan. John Lloyd Cruz, From Chance Discovery to Contemporary Cinema King. Bago pa siya maging kilala bilang isa sa mga pinakamaimpluwensyang aktor ng kanyang henerasyon, si John Lloyd Espidol Cruz ay isang simpleng binatang nagmamahal sa pamilya. Nang madapa ang negosyo ng kanyang ama, pinili niyang pumasok sa showbiz upang makatulong sa bahay. Nadiskubre siya ng isang talent scout habang naglalaro o naghahangout sa mall, isang pagkakataong nagbago ng landas ng kanyang buhay. Mula sa maliit na guest roles at teen dramas, unti-unti siyang nakilala, mga proyekto tulad ng Tabing Ilog at ang Breakthrough, sa Kay Tagal Kang Hinintay ang nagpakilala sa kanya sa mas malawak na audience. Sa pamamagitan ng tiyaga at galing, naitala niya ang sarili sa mga box office hits at mahahalagang pelikula, kinilala bilang isang versatile actor na kayang magdala ng mabibigat na dramatic roles at mag-lead ng commercial successes. Ngayon, si John Lloyd Cruz ay isang multi-awarded artist na simbolo ng kalidad sa kontemporaryong Filipino cinema. Vhong Navarro, mula sayawan hanggang kasikatan. Bago pa man sumikat bilang host ng It's Showtime, nagsimula si Vhong Navarro sa hirap. Noong kabataan niya, sumasayaw siya sa mga piyesta at maliliit na paligsahan para kumita ng kaunting pera, minsan, twenty pesos lang ang premyo. Dahil sa sipag at tiyaga, napasama siya sa dance group na Street Boys, isang pagkakataong nagbukas ng pinto sa mundo ng showbiz. Mula sa pagiging dancer, unti-unti siyang nakilala bilang aktor at komedyante sa mga pelikulang tulad ng Mister Suave at Gagamboy. Hanggang sa maging isa sa mga haligi ng It's Showtime. Ngayon, si Vhong Navarro ay simbolo ng determinasyon, patunay na kahit gaano kaliit ang simula mo. Kung may tiyaga at puso, mararating mo rin ang tuktok ng tagumpay.
Jhong Hilario, mula sa iced tea at pulutan hanggang sa tagumpay. Nagsimula si Jhong Hilario bilang miyembro ng Street Boys noong nineteen ninety-three. Noong una, iced tea at pulutan lang ang bayad nila sa pagsasayaw, walang pera, pero puno ng pangarap. Sa halip na sumuko, nagpatuloy siya hanggang sa mapansin sa telebisyon. Mula sa pagiging dancer, naging aktor, kontrabida, at host ng It's Showtime, kung saan lalong minahal ng tao ang kanyang karisma at talento. Hindi lang doon nagtapos ang kanyang kwento. Sa edad na apatnapu't anim, nagtapos siya ng Political Science, magna cum laude, at naging konsehal ng Makati City, patunay na ang tagumpay ay para sa mga may tiyaga at puso. Mula sa simpleng sayaw, ngayon isa na siyang huwara ng sipag, talento, at dedikasyon. Angeline Quinto, from singing contest to the queen of theme songs. Lumaki siya sa hirap, pinalaki ng kanyang lola na si Mama Bob, at madalas ay umaasa lamang sa mga premyo sa singing contests para may maipangkain. Maraming beses siyang natalo at halos sumuko, pero hindi niya hinayaang mamatay ang kanyang pangarap. Hanggang sa dumating ang malaking pagkakataon. Nang manalo siya sa reality talent show na Star Power noong two thousand eleven. Doon nagsimula ang kanyang pag-angat bilang the Queen of Teleserye Theme Songs. Ngayon, si Angeline ay isa ng respetadong singer, negosyante at mapagmahal na ina. Patunay na ang tunay na tagumpay ay bunga ng tiyaga, pananampalataya at pusong hindi sumusuko. Pia Wurtzbach, ang beauty queen na hindi sumuko. Bago maging Miss Universe, nagtrabaho si Pia bilang waitress at factory worker sa U A E para matustusan ang pangangailangan ng kanyang pamilya. Bata pa lang, siya na ang breadwinner matapos maghiwalay ang kanyang mga magulang. Hindi naging madali ang daan, ilang beses siyang natalo sa Binibining Pilipinas at muntik nang sumuko. Pero sa halip na sumuko, pinili niyang bumangon at muling lumaban. Noong two thousand fifteen, tuluyang nakamit ni Pia ang korona ng Miss Universe, at ngayon ay isa na sa pinakarespetadong beauty queens sa buong mundo, patunay na ang tunay na ganda ay galing sa tapang, tiyaga, at paniniwala sa sarili. Karla Estrada, isang ina na lumaban para sa tagumpay. Hindi naging madali ang buhay para kay Karla Estrada. Maaga siyang naging single mother at kinailangang magtaguyod ng apat na anak, kabilang na ang magiging superstar na si Daniel Padilla. Dumaan sila sa matinding pagsubok. Pag-aalala kung paano mababayaran ang buwanang bills. Pagpapagod sa iba't ibang trabaho sa T V, pelikula at radyo. Pag-ikot sa buong bansa para kumanta, makapag-ipon at mairaos ang pamilya. At kahit pansamantalang naapektuhan ang kanyang showbiz career, hindi siya sumuko. Pinili niyang magsikap, mangarap at ipaglaban ang kinabukasan ng kanyang mga anak. Ngayon, si Karla Estrada ay isa ng kilalang artista, host, at successful businesswoman, patunay na ang isang inang may puso, lakas ng loob, at determinasyon ay kayang baguhin ang takbo ng kanilang buhay.
Maymay Entrata, from humble beginnings to international star. Lumaki si Maymay Entrata sa Camiguin at Cagayan de Oro, kasama ang kanyang lolo at lola habang ang kanyang ina ay nagtatrabaho sa ibang bansa para suportahan ang pamilya. Ilang beses siyang nabigo sa auditions, unang sinubukan niya ang Pinoy Big Brother, Teen Clash at iba pa, at natalo. Pero hindi siya sumuko. Sa kanyang ikatlong pagsubok, naging housemate siya sa Pinoy Big Brother, Lucky seven at dito niya napanalunan ang Grand Winner title. Hindi lang siya pumasok sa showbiz, pinalawak niya ang sarili bilang modelo at artista. Noong twenty eighteen, naging siya ang kauna-unahang Filipina celebrity na lumakad sa Arab Fashion Week. Ang kanyang kwento ay patunay na kahit saan ka magsimula, may daan patungo sa tagumpay kung hindi ka susuko. Joshua Garcia, from humble beginnings to leading man. Si Joshua Garcia ay ipinanganak sa Bauan, Batangas, at tulad ng maraming kabataang Pilipino, hindi naging madali ang buhay niya. Lumaki siya sa isang broken family at pinalaki ng kanyang ama at mga kaanak. Kaya bata pa lang siya, natuto na siyang maging masipag at responsable. Bago siya mapanood sa telebisyon, mananayaw muna siya sa Batangas bilang bahagi ng grupong Sining Kumintang. Sa kabila ng simpleng pamumuhay, malaki ang pangarap niya, hindi lang para sa sarili, kundi para makatulong sa kanyang pamilya. Noong two thousand fourteen, sumubok siya sa Pinoy Big Brother, All In, at dito nagsimula ang malaking pagbabago sa kanyang buhay. Dahil sa kanyang talent, humility, at mabuting puso, unti-unti siyang minahal ng publiko hanggang maging isa sa pinakahinahangaang leading men ng kanyang henerasyon. Ngayon, si Joshua Garcia ay isa ng matatag na pangalan sa showbiz. Nakapagpundar siya para sa kanyang pamilya at patuloy na nagbibigay ng inspirasyon sa mga fans na kahit simpleng tao ka, may chance kang umangat sa buhay basta't hindi ka sumusuko sa pangarap. Anthony Jennings, from humble Negros beginnings to rising star. Ipinanganak si Anthony Jennings sa Cauayan, Negros Occidental, sa isang simpleng pamilya. Mayroong British na ama at Pilipinang ina. Lumaki siya kasama ang lolo at lola sa gitna ng matinding pagsubok sa kabuhayan. Sabi pa niya naranasan niyang palipat-lipat ng bahay dahil walang pangbayad sa renta. Dahil sa kahirapan, natigil siya sa pag-aaral noong grade two at kinailangan niyang harapin ang buhay habang bata pa lang. Ngunit sa halip na mawala ng pag-asa, nag-audition siya ng paulit-ulit nakaranas and rejection hanggang sa napasama sa isang commercial at nadiskubre ng Star Magic, isang simula ng bagong pag-angat. Ngayon, si Anthony Jennings ay modelo, aktor, at endorser, isang patunay na kahit gaano siya kailan nagsimula, kapag may pangarap ka at nagsikap ka, may makakamtan kang tagumpay.
Ang bawat isa sa kanila ay nagsimula sa wala, pero dahil sa sipag, tiyaga, at pananalig, narating nila ang taas ng tagumpay. Kaya kung ikaw man ay nasa simula pa lang, huwag kang susuko. Dahil baka bukas, ikaw na ang susunod na inspirasyon ng marami. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang i-like, i-subscribe, at i-share para mas marami pa tayong ma-inspire. Ito ang Celebrity Time, mga kwento ng tagumpay na tunay na nakaka-inspire.